Ay, ayan, nanalo tayo ng eight pesos.
Quince. Ocho, ocho. Quince. Ocho. Yun o, napapagod na ang ating taga ano, ang taga hila ng piso. Ayun.
Ay numero eighteen, number eighteen, eighteen. thirty-six, number thirty-six.
Nanalo tayo ng dalawang keychain. Naka three points.
So ayun, what's up mga karabit? So for today's video ay wala muna tayong tutorial sa ating Prince Rabbit Vlogs dahil sa pagkakataon na to ay igagala ko ang aking pamilya kasama ang aking mga kapatid, pamangkin, bayaw at hipag. Let's go!
Okay.
Inuna ko na ang ating batang makulit dahil kanina pa ako kinukulit na gusto niya nga raw magpaputok ng lobo sa dark. So ayan, hindi naman makatama dahil nga mahina ang kanyang pagbato. So kulang pa sa practice. At ayan na nga, sinunod na namin ang horror train. So ngayon,
Boss Pito.
kasama ko nga pala ang aking pamilya, ang aking asawa at anak. At syempre sa aking kanan ay ang aking mahal na mahal na asawa. Ay! <laughs>
Ayan na! Let's go! Ayan, tignan mo, wala. Ayan na! Woo!
Pagtapos nga namin sa horror train ay sinunod namin yung hinahagis na barya. At balak nga namin dito na pagurin ang tagahila ng piso. At kung nakikita nyo naman ay, ayan, nanalo tayo ng eight pesos.
Quince. Ocho, ocho. Quince. Ocho. Yun o, napapagod na ang ating taga ano, ang taga hila ng piso. Ayun. Ano sabi? Napapagod na siya.
At ngayon, tinesting ko naman at sinubukan kong mag-ala Batang Quiapo. So ngayon ay tawagin nyo kong si Tanggol at babarilin natin si Rigor. Yan. So napakasintado natin dito sa pagkakataon na to.
At syempre, hindi papayag ang batang to na hindi siya susubok. Ayan, tawagin nyo naman siyang si Tanggal, este si Prince pala. Siya si Prince Rabbit Vlogs. Let's go! Sinubukan din natin ang larong ring dahil may nakita nga tayong isang libo, may limandaan. At talaga namang napakahirap at tubo na lugaw pa. So, ayan na, wala tayong makukuha rito. Siyempre, susubukan natin ang ibang mga sugal kahit hindi naman talaga tayo sugarol. So, testing natin para ma-enjoy natin ang moment ng perya. So, bihira lang magkaperya, kaya eto, sulitin na natin.
Linya G number fifty-nine, Cinco fifty-nine G.
Let's go!
Ito na bilang kasunod na bola sa letter L. Line O sixty-two, numero sesenta y dos, number sixty-two. Pangalawang bola po sa letter B, sixty-six. For letter O, number sixty-six, numero sesenta, number sixty-six.
Sinubukan din natin ang ring na laro at ayan nga, bago tayo magsimula ay binriefing ako ni ate na tatlong puti ma-, makashoot ay may panalo ng keychain at sa may decolor na bote ay may isang keychain basta ma-shoot natin.
Another ball again, linya N forty-five four five, N forty-five, number forty-five.
Sa kaya ayan na nga, napatawa si ate dahil nga sunod-sunod ang ating shoot.
Ang lalaroin natin pagtapos, straight four five. Walang diagonal, kaya magandang laro pa rin. Bawas ng sampu, fifteen na lang.
Hindi niya akalain na gano'n na pala tayo kahusay.
Ang premyo, three thousand.
Charot!
Dalawang libo sa makaka-straight five sa walong bola, isang libo naman ang victory. Letter I, eighteen, ay numero eighteen, number eighteen, eighteen. six, number thirty-six.
Nanalo tayo ng dalawang keychain. Naka three points.
Another
At syempre dahil sayang naman ang outfit natin na pang-basketball ay sinubukan ko na rin ang basketball dahil pag daw nakashoot ay may premyo na. At dahil nga tayo ay magrarabit, ayan, hirap na hirap tayo makashoot. Maaari ka, ang liit ng ring ni kuya. So lamang na lamang, kada bayad mo ay pangmerienda niya na yon syempre.
At pagtapos nga sa basketball ay isinakay naman namin ang mga bata sa may kabayo dahil nga syempre hindi kumpleto ang perya kung walang ganitong mga rides tulad ng kabayo. Kaya in-enjoy ko na rin ang moment at nagpakabata muna ako sa pagkakataong to at feel na feel ko nga. Ayan, kasama ang aking anak na sobrang saya na ngiting tagumpay at para kaming nasa Cowboy Bebop.